Kung bago pa kayo sa ating channel, please like, share, and subscribe at huwag kalimutang i-click ang notification bell para palagi kayo nakantabay sa mga susunod na kabanata ng Putaktirang Pinoy. Sa gitna ng naglalakihang tao, humarap si Roda sa entablado. Buo ang boses niyang nagpahayag ng pasasalamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa laban ni Tanggol. Pinuri niya ang mga nagpakita ng dedikasyon, lalo na ang mga nagpakota. Ayon kay Roda, hindi mababayaran ng kahit anong halaga ang tiwalang ibinigay ng masa. Tiwalang nagiging sandigan ng kampo ni Tanggol sa kanilang laban para sa katarungan. Hindi rin napigilang magsalita ni Don Julio. Nakita niya ang unti-unting paglakas ng puwersa. "Tanggol," sabi niya, "palakas ng palakas ang suporta sa'yo." Hindi man ito inaasahan ni Tanggol, dama niya ang mainit na pagtanggap ng mga tao. Ang dati tahimik na laban, ngayon nagsisimula ng lumakas. Ang kampo ng Montenegro ay unti-unting nabuhayan ng pag-asa. Ngunit sa kabilang panig, may panganib na nakaamba. Binalaan ni Paeng si Fatima. "Kapag isinapubliko mo ang mga lihim ni Miguelito, baka ikaw pa ang mapahamak." Alam nilang delikado ang landas na pinili ni Fatima. Isang maling hakbang lang, maaaring magbuwis siya ng buhay. Pero hindi natinag ang loob ng dalaga. "Handa akong magsalita para kay Mamo, para sa pamilya ko, para sa lahat na naging biktima ng mga Guerrero." Matapang niyang pahayag. Hindi natakot ang namumuno sa kanyang puso, kundi hustisya. Habang lumalakas ang kampo ni Tanggol, abala rin sa paghahanda ang kampo ng mga Guerrero. Nagdaos sila ng sarili nilang meeting de avance at sa kabila ng mga iskandalo at pag-uurirat, may ilan pa ring nanatiling tapat sa kanila. Sa isang pribadong pulong, nagtanong si Miguelito, "Ano na ang susunod nating galaw laban sa Montenegro?" Kalmado ang sagot ni Mayor Roberto. "Huwag kang mag-alala. Si Lucio ang bahala. Tapos na to." Kampante si Roberto, kampante sa karahasang binalak. Habang nag-uusap, ipinakita ni Edwin ang isang bomba kay Lucio. "Hindi ito papalya," pagmamalaki niya. Isang sorpresa para kay Tanggol. Lalong umigting ang plano nila, walang sinisino, walang sinasanto. Ngunit hindi rin nagpahuli si Tanggol. Tinipon niya ang kanyang grupo. Sa matatag na boses, inilatag niya ang plano. "Magkaisa tayo. Wakasan na natin ang kasamaan ng mga Guerrero para sa kinabukasan ng Maynila." Nagningning ang determinasyon sa mga mata ng bawat isa. Sa harap ng panganib, wala ni isa ang umurong. Isang panata ang nabuo. Ipaglalaban nila ang bayan anuman ang kapalit. Samantala, may mas madilim pang galaw sa likod ng lahat. Sinulsulan ni Lucio si Santino. Ginamit niya ang pagkamatay ni David para painitin ang damdamin ng binata. "Ngayon na ang oras mo," bulong niya. "Panahon na para ipaghiganti mo ang Kuya David mo. Si Tanggol ang dahilan ng lahat." At habang patuloy ang kaguluhan, Lalo lamang tumitindi ang galit at pighati sa magkabilang grupo. Si Santino, bulag pa rin sa tunay na dahilan ng pagkamatay ng kanyang kapatid. Si Tanggol, tuluyan ng nilamon ng pangakong paghihiganti. Si Miguelito, unti-unting nawawala sa katinuan, handang wasakin ang kahit sinong humarang sa kanyang daan kahit pa pamilya ni Tanggol. Habang naglalagablab ang tensyon, isa-isa nang nawawala ang mga mahal sa buhay. At sa lahat ng ito, isang tanong ang bumabalot sa gabi. Hanggang saan aabot ang digmaan bago ito tuluyang magwakas? Ibahagi ang inyong saloobin sa comment section. Huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe at i-click ang notification bell para palagi kayong nakaantabay sa mga susunod na kabanata ng Putaktirang Pinoy. Maraming salamat po at magkita-kita ulit tayo sa susunod na kwento.